Newbie ako, kung first time kong sasali ng race, eto na ba yung race na para sa akin?
Oo pare, especially yung timing nung panahon ngayon, ano? Ang ganda ng lupa natin.
Oo.
Lahat may option na. Sabi ko nga, yung steep na dati, chinatsaga talaga kahit ng mga newbie, <laughs> pare. Ginagapang nila yan, tinatapon nila yung bike pababa.
Oo, oo, oo.
Ngayon, you don't have to do that kasi may option na. Tapos, since this time nga, consolidated effort, tapos year-ender natin, kung ikaw newbie, kung gusto mong makita yung community ng Gravity, dito makikita mo sila. And dito kasi, ang number one ko sa rule sa Teban, bawal dito yung bad vibes, pare.
Hmm.
As much as possible, hindi namin tinatolerate, hindi namin pinapansin yung mga ganyan, yung mga bad vibes. Gusto natin pag nasa Teban ka or kahit saan mang trail, pare, enjoy lang. Yun lang, enjoy lang tayo.
Enjoy lang.
So kung newbie ka, sali ka ng Teban, makita mo talaga kung gaano kasaya ang community dito ng Gravity.
So yun na nga, sasali na yung mga newbie ngayon. Ano namang maipapayo mo sa kanila na dapat baon nila pagdadayo sila sa Teban?
<laughs> Baon ka maraming lakas ng loob, ah.
Oo.
Baon kang cardio.
Oo, resistensya talaga eh, no?
Oo, magbaon ka na maraming cardio.
Hmm.
Mag-saddle time ka. And as much as possible, mag-TR ka na mag-TR sa Teban.
Hmm.
Kasi mahaba siya eh. Unlike sa ibang trail, madaanan mo ng isa, dalawang beses. Kahit papaano, na-memorize mo na, napipick up mo na kung saan yung mga medyo mahirap, no? Since sa Teban nga, kung ito total mo lahat nung dadaanan natin, abutin na 9 to 10 kilometers yun eh. Yung SS 1 to 4, abutin ng 10 kilometers eh.
Haba.